Alright mga bayan, so andito tayo sa sikat po ito na ano no, kapihan dito sa gilid ng Manila City Hall or mas kilalang Kapitolyo. Ayun, oh. Nakakalungkot lang kasi ano, sarado na siya. Ang ganda ito dati na lugar mga bayan. Ayan, oh. Dati marami dito, maraming nag ano dito, nakaupo. Ayan, pagpasok mo dyan ay napakaganda po dyan. Masarap yung kape dyan kasi sagada. Ay, ito, ikot ko kayo dito. Nakakalungkot lang, no? Nawala yung Kapitolyo. Nawala siya. Tapos yung mga upuan nasa gilid na lang. Alright, wala. That time kasi mga bayan, nagkakape kami dyan eh. So, ayan na yung ano, yung mga upuan. Nakahandusay na lang, baliktad. Oh, pa-comments nga ano po naging experience dito sa Kapitolyo. Ayan oh. Wala na siya, sarado na, close na oh. Close na mga bayan. So gawin natin, ikot tayo dito sa gilid niya. Yung mga design dito. Bubulok na dito yung ano, basurahan. Sarado na mga bayan.
Ang ganda dito dati magpunta. Masarap yung kape dyan eh, sa loob. Ayun, sarado. Gala-gala tayo dito. Yeah, that time kasi ang ganda dito. Alaga ito, may maintenance. Nakakalungkot lang mga bayan. Sa mga bowlers na to, ayun oh, mga tanggal na. Oh. Hindi ko alam kung sino gumawa niyan. Ang ganda dito pag pumunta ka dati dito. Kasi umiilaw to pag gabi eh. Ayan na yung mga vlog ko dati dito na pagaganda. Yung bandang likod. Ayan sa kabila yung UDM. Ito tayo mga bayan. Isa pa nga! <laughs> Oo, bayan, ano masasabi niyo dito sa park niyo? Ano? Marami itong halaman dati dito na side. Hindi ko alam kung ano nangyari na dito. Ayan, para matutumba na yung bowlers. Kaya tanggal na.
Leave your comments below mga bayan na po reaction nyo dito. Ito basag na oh. Oh. Ano, iba pala design niya. Ito yung statue ni Emilio Jacinto. Pinutol na yung kanyang baril. Ah, binali na. Binali na yung kanyang baril. Pati rebulto eh, tinitira eh, no? Alright mga bayan, drop your comments below. Ano po reaction nyo? Ayan. Pa-share na lang. Ito, ikot ko kayo dito para may alam kayo na. Tapos yung Manila Connect, dito yung free wifi dito, no? Wala na rin. Hindi na siya gumagana. Dati kasi gumagana to eh. Manila Connect. Project to ni Yorme. Oh, may harang na dyan. Ayan. Dati kasi may ads yan dyan. Ngayon wala na. Hindi na siya gumagana. Dati gumagana to eh. Ayan. Hindi na siya. Saka shutdown na. Basag na. Alright, so I hope nag-enjoy kayo sa ating pag-walk tour. Ito po yung happening.
Alright. Lakad tayo papunta sa may LRT. Ayan, makita nyo. Ayan, sarado. Sayang. Baka wala na bumibili. UDM. LRT station po ng ano sa may UDM.
Nasa katabi mo.
Universidad de Manila.
Dito tayo sa Central LRT1. Ito yung biyahe pa ano eh, Baclaran, Monumento. Daanan tayo dito. So meron dito nagpiprint. 1 by 1, 2 by 2. Xerox, lamination. Dito masarap kumain ng ano eh, silog. Thank you sa panonood and God bless.